Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at magandang araw po sa lahat na manonood ng video to, magandang araw po sa inyo. Sa video natin ngayon guys, sasagot po tayo ng isang katanungan ng ating viewer. Pero bago tayo magsimula guys, nga pala kung di pa kayo na-subscribe sa YouTube channel namin, please click subscribe and the bell button para ma-notify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So yun guys, simulan na po natin. Sa video natin ngayon guys, yung tanong ng viewer natin is kung bakit daw po hindi nabubuhay yung mga anak ng hamster niya. Dalawang beses na po nangyari sa kanya. Yung iba, halos hindi talaga nabubuhay. Tapos yung iba pagkalabas pa lang, patay na. Ganun, hindi tumatagal. Tapos may iba namang nagko-comment na yung mga anak nila, wala pang isang oras, kinakain na agad ng mother nila, yung mother hamster. Yun po. So yun guys. Kasi guys, ganito yan. Bali kasi nangyari na rin sa amin yan. Papakita ko sa inyo. Eto guys. Eto yung breeder namin. Yan. Eto po. Actually, dalawang beses na namin to sinubukan i-breed. Pero, walang nabubuhay. Marami siya mag-anak guys. Minsan, walo, sampu. Ngayon. Pero ang nangyayari, hindi po nabubuhay. Minsan, after one day, lima yung matitira. Tapos, after another day, paubos ng paubos. Minsan naman, bagong panganak pa lang, kinabukasan patay na lahat. So, yun po. Ayun yung nangyayari sa kanya. So, ang ginawa namin, hindi na namin siya brinid. Yan. Kasi guys, <clears throat> ang nangyari kasi guys, ganito. Kaya nangyayari yung ganyan guys, sa ating mga hamster. Hindi naman natin, ano eh, kasi kung alam natin na ginagawa natin yung tama, tapos nangyari yung ganyan, wag po natin sisihin yung sarili natin. Importante guys, alagaan lang po natin ng tama yung mga hamster natin. Lalo na sa mga keeper. Ganun po. Kasi napaka-importante sa kanila na hindi mai-stress. Ngayon guys, kung ginawa mo yung paraan para hindi ma-stress yung hamster mo, ginawa mo yung dapat gawin para sa buntis na hamster, tapos ganun pa rin po yung nangyari. After delivery, namatay pa rin po lahat ng anak niya. Lahat ng pups niya.
is baka hindi po ikaw ang may kasalanan nun. Yun. Baka nasa lahi po yun ng hamster mo. Ganun. Kaya napaka-importante guys, kung mag-breed ka ng hamster, gusto mo magparami ng hamster, alam mo talaga yung pinanggalingan. Kasi eto guys, na hamster namin, yung pinanggalingan nito, marami po talaga mag-anak. Yung nanay nito, nandito pa nga sa amin yung nanay na yan. Yung nanay po niya nag-aanak minsan ng twelve, ten, ganun po. Pero sa twelve, minsan ang nabubuhay is lima lang. Nag-anak naman siya ng eight, walang nabuhay. Pero tinutuloy-tuloy pa rin namin yung pag-breed sa kanya. Kinukondisyon. Tapos pag nangyayari na namamatayan siya ng, excuse me guys, pag nangyayari na namamatay yung mga anak niya, ikukondisyon namin for two months. Ganun po, para mabago talaga yung ano sa katawan niya, para mawala talaga yung stress niya ron sa pagkamatay ng mga anak niya. Kukondisyon namin siya ng two months, tapos i-breed na naman po. Tapos pag nangyari ulit yun guys, ang ginagawa na namin, hindi na po namin siya brinibreed. Ganon. Kasi sayang po eh. Kasi pag i-breed mo pa po ulit yun, tapos mamamatay lang din lahat, sayang. So eto siya guys, naging survivor to dun sa dose. Isa siya sa lima na nabuhay. Ngayon guys, nang brinid na namin siya, ang nangyari, yun, patay nga po lahat yung anak niya. So wala pong nakakasurvive dun sa anak niya. Ano yung posibleng dahilan guys? Kung naiwasan po natin yung stress sa kanya. Ang posibleng dahilan sa kanya guys is nakuha niya po yun sa mother niya, sa lahi nila. Ganon. Kung lahi nila yung ganon, so wala po tayong magagawa dun. Yun, hindi po natin mababago yun. So, ang gagawin na lang po natin is alagaan na lang po siya. Hindi na po natin siya i-breed kasi kawawa din po yung mga magiging anak niya, kakainin niya. Tapos kawawa din siya kasi stress po yun para sa kanya. So, kung gusto ulit natin siya i-breed, mas maganda, ikukondisyon natin. Ganun. Para sa susunod na breeding, aasa tayo na may mabubuhay, may makakasurvive. Kasi dito guys talaga, dalawang beses na namin brinid, pero wala talaga. So ngayon, kinukondisyon namin siya.
para sa two months na conditioning, tapos i-breed namin siya after two months. Ganun po. Yun. So, ang ginagawa namin kasi dito guys na pang-condition lang is dextrose powder. Kasi ayun yung pampalakas lang ng katawan, ganun, pampabalance ng electrolytes. Tapos, para mailalayo sa mga sakit, sa mga stress, maiiwasan din yun. Yun po. After makondisyon, i-breed na po. Tapos pag ganun pa rin po guys yung nangyari na namatay lahat ng anak, ginawa mo na, kinondisyon mo na, iniwasan mo yung stress, namatay pa rin po yung mga anak. So, ang payo ko sa inyo guys, huwag nyo na po i-breed sa susunod. Kasi masasayang lang po talaga. Tapos kawawa rin po yung hamster natin. So, ang gawin natin, i-keep na lang po natin yung hamster. Or kung gustong may mag-adapt pero ayaw magparami, pwede po natin siya ipa-adapt. Yun. As long as naaalagaan niya po ng maayos. So, yun guys. Ngayon, pag hindi po naging successful ulit yung pag-breed namin sa kanya, ititigil na po namin. Tapos, ikikip na lang po namin, ilalagay namin siya sa mas malaking kulungan kung saan makakagalaw-galaw siya. Ganun. So, yun guys. Ayun po yung ginagawa namin. Tapos, ayun lang din po yung maisasagot ko dun sa nagtatanong kung bakit wala po nabubuhay sa anak niya. Iniiwasan niya naman po yung stress na hamster. So, yun. Baka nasa lahi po talaga ng hamster mo, sir. Kaya, mas maganda kung pipili ka, piliin mo yung, yung pinanggalingan niya, magaling mag-alaga ng mga anak, marami mag-anak, tapos nabubuhay niya lahat. So, malaki ang posibilidad na makuha po ng hamster mo yung ganong pag-uugali or ganong lahi. So, mas maganda po yung ganon. Kesa bibili ka tapos hindi mo itatanong kung ano ba yung pedigree ng hamster na yan, ano ba yung pinanggalingan. So, wala kang idea. Mag-aantay ka lang hanggang sa ma-breed mo, tapos ganun pala yung mangyayari. So, napaka ano yan guys, nakapanghinayang po talaga. So, kailangan pag bibili ka, alamin mo po talaga yung background ng hamster na bibilhin mo para hindi ka umasa. Ganun po. So, ayun guys, hanggang dito na lang po. Sana may natutunan po kayo sa video po natin ngayon at sana naliwanagan po kayo kung bakit hindi po talaga nabubuhay yung mga anak ng hamster kahit ano pong gawin yung pag-iwas sa stress sa kanila. Yun, namamatay pa rin po. Sana nakuha nyo po yung sagot ko. At nga pala, kung di pa kayo naka-subscribe sa YouTube channel namin, please click subscribe and the bell button para ma-notify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So yun guys, marami pong salamat. Hanggang dito na lang po.